Kahapon gali mga idol, naisip ko na maggala-gala na la anay kay permi na la kita nakatambay sa balay at syempre gala-gala na kita didi sa bayan sang Cataingan. Shoutout na lang sa bayan sang Cataingan. Kung taga didi ka, please comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. Ayan oh, ah, tingnan natin naman mga idol yung mga kaganapan dito sa bayan ng Cataingan. At syempre, dahil andito lang din naman tayo sa bayan ng Cataingan, kaya dito lang naman tayo maggala-gala. Siyempre mga idol, yung unang destination natin ay magpapagasolina muna tayo. Doon muna tayo sa gasoline station dito sa harap ng high school mga idol. Andito kasi yung uh, gasoline station dito. Kaya samahan nyo ako, maggasolina muna tayo para naman hindi tayo mabitin sa ating mga travel dito sa bayan ng Cataingan. Ayan oh. Ayan, shoutout na lang at marami palang nagpapa-shoutout sa atin, especially ang mga kapwa natin Masbateño. Ayan, Masbate Tigaw Burias, mega mega shoutout sa inyo. Ang dami nyo mga idol nagpapa-shoutout. Ayan, shoutout shoutout na lang sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dami nyo. At andito na nga tayo mga idol sa triangle, no? Ito na yung triangle dito sa bayan ng Cataingan. Yan, walang pagbabago, ganun pa rin mga idol. At syempre yung sa unahan nito, andito yung uh, terminal ng tricycle mga idol. Yan, dito kasi bumababa guys yung mga galing sa Masbate City mga idol. Diyan bumababa at syempre pipick upin sila ng tricycle para naman maiatid sila sa kanilang bahay mga idol. Ayan oh. At syempre andito na, uh, ito na yung gasoline station dito. Magpapagas muna tayo para hindi tayo mabitin sa ating mga travel mga idol. Yan, at syempre mga idol, Uh, kaya nga nag-travel-travel muna tayo ngayon kasi nakakabagod din. Pagkatapos natin trabaho at tatambay sa bahay, nababagod tayo niyan. Kaya naisip ni DodzkieMotovlog na maggala-gala muna, umikot muna dito sa bayan ng Cataingan para naman masulyapan natin kung ano yung mga pagbabago dito mga idol. Yan oh. <laughs> At yan pala yung high school mga idol. Yan, sa mga nagtapos dyan, mega shoutout sa inyo. Kung dyan ka nag-aral, please comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At syempre, shoutout sa ating kaibigan na si Noknok. Ayan o, taga Barangay F. Magallanes to mga idol. Tubong upa rin to. Yan, kababayan ni DodzkieMotovlog. Ayan, nagawi din siya dito sa bayan ng Cataingan kasi dito rin dito siya nagtatrabaho at dito rin yung asawa niya mga idol. Yan, mega mega shoutout na lang. At syempre, tapos na tayo nakapaggas. So, i-start na tayo sa ating travel. Ikot-ikot na tayo dito, no? Kaya na, syempre, subaybayan nyo yung ating video mga idol para naman makita nyo kung ano yung mga kaganapan dito sa bayan ng Cataingan. At syempre, mag-i-start na rin si DodzkieMotovlog. Mag-iikot-ikot na rin tayo sa mga bayan dito sa Masbate mga idol, no? At nga pala, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, no? At syempre mga idol, bumalik tayo dito pero hindi tayo bababa. Dito tayo, uh, kakaliwa, uh, kanan tayo guys, no? Uh, kanan tayo. Yan, dito tayo banda sa may uh, sementeryo dadaan, no? Para makita natin yung uh, mga situation. Yan, situation talaga.
<laughs> Mga kaganapan dito mga idol, ano? At shoutout nga pala sa Bagangan Group. Yan, at sa parokya na sa ani, mega mega shoutout. At syempre, uh, shoutout din sa Team Squadron, mega mega shoutout. Maraming maraming salamat mga idol sa pag-support nyo kay DodzkieMotovlog. At syempre, sa ating mga kapwa Masbateño dyan. Thank you, thank you na marami mga idol. Nagkaroon na tayo ng thirty-one K followers. Ayan, mega mega shoutout at maraming maraming salamat sa inyo. Ayan mga idol, dito na tayo dadaan. Papunta tayo dun sa baba. So, lahat na madadaanan natin, tingnan na lang natin. At syempre, <clears throat> nadadaanan na natin yung uh, munisipyo ng bayan ng Cataingan. At pagkatapos nito mga idol, pagdaan natin sa munisipyo ng bayan ng Cataingan, so akyat tayo papunta dito sa C M C, no? Iikot tayo dito sa may school, yung sikat na school dito sa Cataingan, Masbate, no? Kaya sa mga nagtapos dito mga idol, yan, mega mega shoutout na lang sa inyo. At huwag niyo kalimutan pala na i- i-share yung ating video para naman kita ng ating mga kababayan na nasa malayo na hindi na nakakauwi yung kanilang lugar mga idol. Kaya paki-share nyo na lang yung ating video mga idol, ano? At ito na nga mga idol, malapit na tayo sa uh, ano na ba to? Malapit na to sa Land Bank mga idol at malapit na rin to sa munisipyo ng bayan ng Cataingan. At nga pala mga idol, kaya naisip ni DodzkieMotovlog na magala-gala na lang muna mga idol kasi nga brand out na naman. Ayan, mega shoutout sa aton mapalanggaon na Masilko. Yan, mega mega shoutout na ano na, kung dili na kaya, mag-retard na, ayaw na pagpirita. Kabalik na lang ita sa Masbate, kabot naton, brand out yapon, aw na ano na ini na Masbate. Yan, mega mega shoutout na lang. Oh, so guys, andito na tayo sa Barangay Hall dito sa Cataingan, Masbate. At syempre sa baba nito, ito na yung munisipyo nila, ano? Yan, so ikot-ikot na lang muna tayo dito mga idol. Yan. Pag brownout kasi mga idol, nag-iikot-ikot si Dodski, no? Para uh, iwas stress tayo, no? Kasi tumambay tayo sa bahay, mas lalo tayong may stress mga idol, <laughs> no? At hindi rin tayo makakapag-upload kasi nga walang kuryente. Yan. Lagi-lagi na lang. Ewan ko ba kung bakit ganito lagi dito. Yan. Sa Masbate, hindi naman ganito mga idol. Sa Masbate City. Sa isang linggo, isang, isang brownout lang at mamaya, andyan na agad. Pero sa mga munisipyo mga idol, ambot na ano na ini. Yan. Da, naggururang ng mga tao didi, amo lagi hapon ng serbisyo. Agoy, Rudy. So andito na tayo mga idol sa ano, uh, C M C. Yan, mega mega shoutout na lang sa mga nagtapos dito at sa mga nag-aaral dito. Yan, mega shoutout. Ito nga pala mga idol yung school na sikat dito sa bayan ng Cataingan. Yan, shoutout na lang sa mga nag-aral dito, nagtapos dito. Mega mega shoutout na lang sa inyo. At mga idol, hindi nyo natatanong, itong school na to mga idol, dinarayo to. Dahil sa mga ganda na ang guro nila at mga gugwapo pa at maganda pa magturo, kaya dinarayo to mga idol. At karamihan din nito mapasa sa exam. Kaya ano pa mga idol, kung gusto mo mag-aral dito, pumunta ka na dito sa Cataingan, Masbate. At ang problema nga lang dito mga idol, ayan, yung ka-on-off ang kuryente mga idol. Yan yung inaayawan naman ng mga estudyante dito na lagi na lang uh, brand out mga idol. Ayan, at andito na tayo sa harap ng munisipyo. Yan pala yung munisipyo mga idol. So hanggang dito na lang mga idol yung ating video. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. So dito na lang mga idol yung ating video muna.